Isa ito sa pinakamahal na panghimagas sa buong mundo. Matatagpuan lamang ito sa iilang mamahaling Japanese restaurant. Maraming tao ang nagugulat kapag nakikita nila kung paano ito inihahanda ng chef. Una, kinukuha ng chef ang isang melon at maingat na hinuhugasan ang balat nito upang matanggal ang anumang dumi o insekto. Pagkatapos, pinuputol ang tangkay sa ibabaw. Gamit ang isang round metal na hulmahan, minamarkahan ng chef ang melon bago unti-unting inaalis ang laman nito hanggang sa tuluyang ma-hollow out. Sunod, pinong hinihiwa ang mga strawberry mula Dubai at kiwi mula Korea. Maingat na pinipili ang mga prutas na ito at dumadaan sa inspeksyon upang matiyak ang kanilang kalidad at kaligtasan bago gamitin. Mukha silang napakabago at makatas. Samantala, muling ginagamit ang tinanggal na laman ng melon upang maiwasan ang pagsasayang ng pagkain. Pagkatapos, hinihiwa ng manipis ang tinapay na may lasa ng keso. Kapag handa na ang lahat ng sangkap, sinisimulan na ng chef ang pagbuo ng espesyal na panghimagas na ito. Una, isang patong ng cream ang inilalagay sa loob ng melon, kasunod ng isang hiwa ng tinapay. Maingat itong nilalagay bago muling lagyan ng manipis na patong ng cream. Pagkatapos, maayos na inaayos ang hiniwang prutas sa ibabaw ng cream. Paulit-ulit na ginawa ang prosesong ito hanggang sa mapuno ang buong melon. Kung hindi gusto ng customer ang strawberry o kiwi, maaaring palitan ang mga ito ng iba pang prutas ayon sa kanilang panlasa. Sa huli, hinihiwa ng chef ang melon sa dalawa at saka hinahati sa mas maliliit na piraso bago ihain sa mga bisita. Mukhang napakasariwa, makatas, at talagang kaakit-akit ang panghimagas na ito. Gusto mo bang tikman ito?